Libre lang, ma'am. Ayaw pa? Ayaw na, libre. <laughs> Anong nangyari dito?
So ayun mga katropa, hindi na tayo tumigil kasi may ambulansya naman na doon. Sana okay lang si tropa kasi alam nyo napakahirap maaksidente. Kaya lagi lang mag-iingat sa daanan, lalong-lalo na sa mga nagmamaneho o nagmumotor tulad ko mga katropa. Shout out pala sa mga followers ko, subscriber ko. Good morning, good morning sa inyo. Kasi kakauwi lang natin mga katropa, panggabi tayo.
So, subukan natin bumiyahe. Ay, dagsaan ng mga jeep. Ubos ang pasahero, bebe.
No! God, please, no!
Yes, yes, yung money money popcorn mga katropa. Yan, subukan natin dito. Abal, ma'am.
Yung BGC po.
Tara.
Fourth Avenue, malapit sa Mercury.
Oh, sige po.
Daan tayo sa may Shang.
Shangri-La?
11, tapos papunta ng Shang.
Ah, sige po. Kopya.
2 a.m. and the
Nice. Sakto. So, yun mga katropa, saktong-sakto. Okay. Sobrang traffic pa naman ngayon, my God. Oh, grabe. Siksikan yung labanan, ah. Ay, shit, my goodness. Sobrang traffic. Ay, grabe. One bar agad. Oh! Okay, ah. What's up, what's up sa inyo mga katropa? Yun na, nahatid na natin si ma'am. Hindi naman siya late. So, ang laki ng pinagbago ng Global ngayon. Yan, oh, grabe. Ang dami ng building. Wow, move it lang sa Kalam, baby.
Grabe yung pinagbago ng Global ngayon, ang laki. So one bar na lang siya. Ayan. Nagregla na naman yung motor natin. So mamaya mawawala din yan. You're the meaning in my life.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Iba ako eh.
Sobrang traffic dito mga katropa sa kabila. So ang daming pasahero dyan ngayon sigurado.
Paano masabi?
Kasi nakaisang biyahe pa lang tayo. You're the meaning in my life. Mamabal. Pasahero dito ah. Sakay ma'am.
Ano lang, Acacia.
Ah, sige. Okay. Oh, yeah, money money popcorn. Ayun na. Sa kabila ma'am, yan po. Yan po. <laughs> Oh, yeah, buti na mga katropa, nakabiyahe pa tayo isa. Pasay Stage lang, so malapit lang siya.
Target locked.
Hoy.
Oh, sana all. Sana all. Partila yung kasi tropa.
Sana all!
Sana all, baby. Yun kagandahan mga katropa pag ano kay Angkas, sa Joyride, yan. Looking natin ang habal-habal is going down. Habal-habal baby.
You're the meaning in my life.
Sana all.
Alok natin ang abal si ma'am. Abal, ma'am. Libre lang, ma'am. Ayaw pa? Ayaw na, libre. <laughs> Hindi siguro nag-aabal si ma'am. You're the meaning in my life. Saan ka, sir? Palabas? Sir, sakay na. Anay. <laughs> Sige. Ayaw ni sir, palabas. Sakay, libre, ayaw niya.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Iba ako eh. So ayan mga katropa, nandito tayo sa palengke ngayon. Bibili muna tayo ng bigas tsaka ulam kasi nakadalawang biyahe din tayo. So okay na yan, at least may pangbigas-bigas tsaka may pang-ulam-ulam. <laughs> Yan, i-shout out pala natin yung aking unang sponsor sa Sublinted Sportwear Apparel sa mga naghahanap na solid jersey. Yan mga katropa, at ang aking club sa Sniper Dark Ray Team Bossing. At sa mga team leader, yan mga katropa. Sexy ni ma'am. Grabe.
Pautang? Ay, pautang. <laughs> Hungarian nga. Kopya.
Ito na lang pa sabihin ko.
Ito maganda. 200? Hindi nga. 200 agad yun. <laughs> Joke lang. Okay, thank you. Na? Saan? Oh, pwede naman eh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Angkas ka na lang. Na? Oo. Meron? Ayaw mo umangkas? <laughs> At least sa paano mga tropa, may extra income tayo. Kasi kahit trabaho tayo ng trabaho, talagang naubusan tayo ng pera eh. Life is real. Real, it's a goal.
Paano masabi?
Tama ba yun mga katropa? <laughs> Mga tropa, meron pang natirang 3 bar kasi kanina nagpagas tayo ng 120. So napakatipid talaga ang sniper natin. Super tipid. Bili mo tayong bigas. Oh my God! <laughs>
So ayan mga katropa, bili muna tayo ng bigas na 1 kilo kasi kanina nag-order tayo ng isang sako. So baka mamaya pa dumating yon. Wala na tayong lulutuin mga katropa.
Nalaglag. Pabili, boss. Doon sa 54 isang kilo. Dito kaya. Bayad ah.
So ayan mga katropa, nakabili na tayo ng 1 kilong bigas. So let's go. So yan lang mga katropa, maraming salamat sa mga nanood. God bless and more blessings sa inyo lagi. At maraming salamat sa suporta sa mga solid followers and subscriber.